Meron po sa ating pinabatid.
Mhm.
N B I um, Director, yung resignation po niya, for acceptance.
Mhm. Nagkausap pa po ba sila in the past days regarding this?
Hindi po na ipaalam sa atin sa ngayon kung sila'y nagkausap, pero ang irrevocable resignation ni uh, N B I Director ay uh, for acceptance.
Ma'am, ah, how will this affect yung mga investigation na ginagawa ng N B I, lalong-lalo na po yung sa missing sabongero case?
Marami naman pong mga tao pa rin po na kred- may kredibilidad at maaasahan at mapagkakatiwalaan. Uh, sila pa rin po ay patuloy na nagtatrabaho para dito.
Meron po kaya tayo na, ma'am, na shortlist kung sino po ang papalit kay Santiago?
Sa ngayon, wala pa po sa ating ibinibigay na anuman detalye.